Malulubak at sira-sirang kalsada dinaanan ko para lang makapunta sa lugar na ito. Tara, samahan niyo ako at puntahan itong Sitio Danao, Barangay Guba, Vallehermoso. Mahigit isang oras pala yung ibabiyahe natin papuntang Sitio Danao, Barangay Guba. Papuntang Canlaon City pala yung dadaanan mo dito. Pag madaanan mo na yung rotunda, sa may bandang kaliwa ka liliko. Mas mabuti na magtanong-tanong ka sa mga tao na sure ka na hindi ka malilito sa mga dadaanan mo. First time ko pala pupunta dito kaya hindi ko maiwasan na lagi akong nagtatanong pag may mga cruising ka na madadaanan. Expected ko na rin na may mga malulubak na kalsada yung madadaanan natin. Kitang-kita pala dito yung view ng Canlaon kaya huminto ako at nagpicture-picture muna. Shoutout din pala sa mga tito natin dyan na dadaanan ko at humingi din sila ng stickers. Maraming salamat po at sana nakafollow kayo sa page natin. At di rin ako nagtagal at umalis na din ako dahil malayo-layo pa daw yung dadaanan ko. Sarap talaga sa pakiramdam yung mga bagong dadaanan mo. Yung parang naninibago ka sa mga paligid mo. Yung parang nai-excite ka sa bawat travel at mga biyahe mo. Yung kahit malulubak yung madadaanan mo, eh okay lang. Dahil adventure naman yung hanap mo. Di ba sa mga ganitong lugar, isang damakmak na mga selfie at video yung ginagawa mo? Yung feeling na proud na proud ka sa sarili mo dahil nakarating ka sa mga lugar na ito. Ganitong mga lugar kasi yung mga trip ko. Kaya nai-enjoy ako sa mga ginagawa ko, lalo na sa mga adventure na mga kagaya nito. At nakasalubong ko pala yung mga sasama natin doon sa Barangay Guba. Mali pala yung dinaanan ko, kaya buti na lang at nakasalubong ko sila. Shoutout pala kay Vanex Motovlog dahil siya yung nagkontak para may kasama tayo papuntang Barangay Guba. Makikita natin dyan sa video na hirap na hirap yung EDB natin pero kayang-kaya naman yung mga dadaanan. Buti na lang hindi maputik, medyo mabato nga lang at kayang-kaya naman siya i-drive dahil sanay naman tayo pag ganito yung mga madadaanan natin. Dahil EDB naman yung gamit natin, kayang-kaya naman pag ganito yung mga sitwasyon sa daanan. Habang papalapit na kami sa pupuntahan namin, parang nag-iba yung view. Dating mabato-bato na daanan ngayon green na green na. Ito yung mga lugar na mga paborito ko talaga, yung mga green, yung mga maraming mga bundok, parang na-unwind ka, parang ibang lugar na yung pinupuntahan mo. Feeling ko dito parang nasa New Zealand ako kasi makikita mo may mga kalabaw, may mga baka, tapos green na green yung paligid. Buti na lang yung mga dinadaanan namin hindi madulas kasi damuhan. Buti na lang hindi umulan kagabi kasi anytime pwede tayo mag-slide dyan. At di ko rin inasahan na may mga tao pala na nauna na sa amin. Nawala tuloy yung pagod at kaba ko nung nakita ko yung view dito.
Oh, grabe! Touchdown ta diri sa Barangay Danao. So mao na siya karon na trending na lugar diri sa Vallehermoso. Pero duol naman lang siya sa part sa Canlaon, pero sakop pa gyapon ni siya sa Vallehermoso. Ano yun? Pwede mo siguro maliguan eh. Dahil weekdays akong pumunta dito, hindi masyadong marami yung nagpipiknik at pumapasyal dito.
Napay ga picnic diya, nagbalog sa kaon.
Sabi ng mga nakasama ko papunta dito, marami daw pag weekend.
Na. Murag man sa Chocolate Hills ba?
Yung akala ko pwede maligo dyan sa tubig, pero sabi nila hindi daw pwede kasi may mga kalabaw at baka daw na naliligo dyan.
Sumuta dito sa likod kay murag sa Chocolate Hills. Napay sundang oh. Napay sundang.
Hindi natin pwedeng hindi natin akyatin yung bundok na yan kasi makikita daw yung view ng San Carlos City at saka yung part ng Vallehermoso. At kitang-kita din yung Sipaway Island at saka yung isla ng Cebu.
Okay, makita na to diri ang Sipaway Island kanang kalsada diya. Paingon papauli sa San Carlos City. So, Canlaon, kita ang Canlaon City, ang Canlaon Volcano, ayan ang Canlaon. Okay, natulog diri sa bago na nagtrending na mura siya suba ba. Unsa man ni siya? Mura siya gamay na lake. Okay, manaog. So struggle jud na.
Gusto ko pala pasalamatan at i-shoutout yung mga nakasama ko dyan. Sa mga bagong nakilala ko dyan at sa mga humingi ng stickers, maraming salamat po sa suporta nyo. At sa nakausap ko na barangay official, salamat at may mga plano pa sila na pagandahin yung kalsada at ang lugar na ito. Maraming salamat po sa suporta at panonood sa video na ito. God bless! Tito loves you.